Kami po sa Ako Bicol nagpapasalamat sa D I C T, Ma'am Mela, simula sa Central Office, Ma'am Mitch, sobrang, sobrang effort nila paano tayo, yung mga requirements, yung mga kakailanganin para maging ito, mamaterialize itong inyong mga, ah, laptop. Sana pag-ingatan, hindi lang kayo ang makakagamit, kundi sa mga susunod pang panahon, kapatid nyo, pinsan nyo, ipagamit nyo. Alright? Again, sabi ko nga po sa pamumuno ng Ako Bicol, si Cong Zaldy Co, Congressman Pido Garbin, pasalamat din po tayo kila Cong Zaldy na at least makita nila na you are very happy with what you will be receiving itong free laptop, and sana pakinabangan at pagyamanin. Alright? Sige, congratulations po ulit ha. Thank you.
Ah, ang maka sobrang tulong po nito sa akin kasi or para sa akin muna po is yung minsan po nag-aano ako, fi-freelance, naggagawa ng mga layout. Sobrang thank you po kasi sa kadami-dami po namin, isa po ako sa napili at nabigyan po ng ganitong opportunity po. Thank you po kasi napili po ako para bigyan ng laptop.
I'm a fourth year student right now, currently taking Bachelor of Science Computer, in Computer of Science. Sobrang saya po kasi sobrang magiging laking tulong po siya sa akin, especially sa ano ko, uh, pag-aaral ko din. Uh, I just want to say thank you to uh, A K B for giving me, uh, uh, choosing me, uh, being one of the lucky people or person na mabigyan, and sa D I C T for giving me the opportunities na makasama sa trainings din nila.